Magandang umaga po sa inyong lahat. Another exciting day. Tatalakayin natin ngayong umaga dahil kahapon sa laman ng mga balita si Senador Richard Dick Gordon at si Senador Antonio Trillanes, Senadora Leila de Lima, nagkaroon po ng bangayan kahapon sa loob ng nung isang araw sa Senado, ha? Dahilan para mag-walk out itong si De Lima at si Trillanes naman itinawag ang kanyang komite kung saan siya mismo miyembro, ha? Tinawag niya itong bias. <laughs> Abay, siyempre, nagalit po yung chairman, si Senador Richard Dick Gordon. Abay, ang sabi ni Gordon, dapat daw mabigyan ng sanksyon, ha, itong dalawang kasamahan nila dahil sa pag-uugali, dahil sa pag-aasta dyan sa loob ng Senado. Nagugat po ng lahat ito ay matapos na ayon kay Senator Gordon, hindi raw isiniwalat ni De Lima sa committee hearing na si Matobato ay may kaso pala ng kidnapping. Sabi naman ni De Lima na isiwalat na yan. Sabi ni Gordon, wala ako noon, bakit hindi mo inulit, ba't di mo sinabi, ako na yung chairman ngayon. Siyempre, to the rescue naman itong si Senador Trillanes, nakaalyado ni De Lima, at sinabing bias. <laughs> Nako mga kapatid, patindi ng patindi itong teleserye dyan sa Senado. At lahat na lang ng ika nga ay nakatuon dyan sa Senado na yan. Ang dahilan ng lahat ng ito ay dahil lamang sa testimonya ni Matobato. Sabi nga po ng ilan, bakit hindi pa kasi dispatsahin yung Matobato na yan? Bakit na lang daw sila De Lima na lang yata at Trillanes ang naniniwala sa taong yan? Ang sambayanan ay hindi naniniwala. <laughs> Ang mga mambabatas. Ang tanong dyan, bakit nga naman? Bakit pa paulit-ulit na isinasalang yung mamang yan? Mali-mali naman. Very inconsistent yung mga pinagsasabi nitong si Matobato. At alam niyo ba, kahapon naglabas ng warrant of arrest ang Davao Regional Trial Court. Pinapaaresto na po si Matobato dahil po sa kasong illegal possession of firearm at kaso niya ng kidnapping doon kay Makdum. Ha? <laughs> Nako, Problema nito ngayon, nasa Senado siya. Pero ang tingin ng ilan, eh baka makalibre dyan sa warrant of arrest na yan. Pero tingin naman ng ilang mga abogado, hindi naman di siguro. Abay, hindi naman na kinustodiya ng Senado yan. At saka wala pang hindi binibigyan ng Senado ng immunity si Matobato. So anumang kasong isasampa sa kanya o habulin man siya ng mga kaliwat kanang kaso, aba, eh walang lusot yung mama dahil wala naman siyang immunity, walang immunity na ibinigay ang Senado. Lalo't wala naman ito sa kustodiya ng Senado. Dahil ito ay hindi naman testigo ng Senado, kundi testigo lamang ni Trillanes at De Lima. O ay di kahapon, naglabas po ng warrant of arrest ang Davao Regional Trial Court dahil itong si Matobato pala may kasong illegal possession of firearm, nagpiyansa laang. O ngayon, paano natuloy ngayon ito? Ha? Aba, eh, kailangang iharap ni Trillanes, samahan ni Trillanes si Matobato doon sa Davao Regional Trial Court dahil yan ay pinapaaresto na ng korte. Eh, wala hong magagawa dyan ng senador kasi nga naman, hindi naman siya state witness, hindi naman binigyan pa ng Senado ng immunity na libre siya sa mga kaso at hindi rin pwedeng hindi i-turn over yan sa korte dahil si Matobato ay wala naman sa kustodiya pa ng Senado at tanging ang kumukupkup lamang sa kanya ay itong si Senador Trillanes. Nako, eh lumalalim ho ng lumalalim itong teleserye dyan sa Senado, mga kapatid. Ano? Oo. Eh, kahapon nga, sabi ni Senador Gordon, ay gusto raw ni Trillanes na mag-sorry si Senador Gordon. Mag-sorry dahil bias yung committee niya. Eh sabi naman ni Senador Gordon, ba't ako magsusorry? Eh sino ba siya? Sino ba ang chairman? Hindi ba ako ang chairman? Oh. At saka yung pinagsasabi nila. At saka yung pag-walk out ni De Lima, eh sinabi ni Senador De Lima, pinagkakaisahan na raw siya. Eh sabi ni Dick Gordon, ano pinagkakaisahan? Oh, nandoon naman ang mga kaalyado niya, eh, bakit hindi sila nagsaimik? At saka isa pang sinasabi ni Gordon, hoy, Senate hearing ito at hindi ka testigo at hindi ikaw ang iniimbestigahan. Ang iniimbestigahan natin, extrajudicial killing. Bakit ka mag-walk out? Number 2, miyembro ka ng Senado, ng komite na yan.
Anong klaseng halimbawa ang pinapakita mo? Ha? Sa mga kasamahan mo? Sus Maria Joseph, ito sinasabi ni Dick Gordon. Ano na lang? At saka ang taong bayan na nanonood, nanonood. Ano na lang ang sasabihin? Na ganyan tayo mga mambabatas, mga bastos. Ay kung panoorin ho ninyo yung video, ay kayo na ho humusga. Diyos ko po naman. Kayo na ho ang tumingin. Eh, kayo na ho magsabi sino bang may mali. Kasi ang sinasabi ni Trillanes at De Lima, hindi sila ang may kasalanan. Wala silang kasalanan, wala silang mali. Eh, tinuturo nila ang komite, ha? Si Senador Gordon, at pinag-a-apologize nila. Eh, sabi naman ni Senador Dick Gordon, bakit ako mag-a-apologize? Ano bang ginawa ko? Oh. Eh, ikaw nga, De Lima, nag-walk out ka, hindi ba kabastusan yan? Oh. Eh, si Trillanes naman, eh, dapat mag-apologize si Gordon. Sabi ni Gordon, ba't ako mag-apologize? Question and answer ito. Bakit mo akong tawagin bias? Committee mo? Miyembro ka ng committee, tatawagin mo, sisiraan mo ang committee mo, sasabihin mong bias? Oh. Yan o, sinabi ni Gordon. Nagkaroon ho ng bangayan noong isang araw. Anyway, mga kapatid, kaya ang tanong po natin, dahil sabi na rin ni Senador Gordon, dapat daw masanction itong dalawang mambabatas na ito, lalo na si Senador De Lima. Ang tanong natin para sa Facebook today, dapat bang disiplinahin ng Senado sina Senador De Lima at Senador Trillanes dahil sa inasal ng mga ito nung isang araw sa hearing? #discipline. Ay padala nyo na po ang inyong reaksyon dito sa bagay na ito. Kasi ito po yung pinagtatalunan. Dapat na bang disiplinahin para tumigil na itong dalawang ito? At kasi nga naman, ay sabi ho ng ilan, sabi ng ilan ito, bakit ba itong dalawang senador na lang na ito ang pinagpipilitan, yung kanilang testigo ay nagsasabi ng totoo? When in fact, halos lahat na ng tao sa mundong ibabaw na ito na nakapanood ng hearing ay naniniwalang nagsisinungaling yung testigo. Eh bakit nga ba, Senador Trillanes, Senador De Lima, what's with Matobato, sir, ma'am? Eh lahat ho ng tao, ultimo grade 1, eh natatawa ho sa mga testimonya ni Matobato. Kayo na lamang ho ang tao yata dito sa Pilipinas, at syempre ilang mga dilawan, eh naniniwala kay Matobato. Lahat ho ng tao na nakapanood ng hearing, eh nagsasabing eh, sinungaling. O maging ang Senado nga, maging si Senador Pacquiao. O, ha? Abay, religious na tao yan. Eh, bakit eh, pati siya, eh, naniniwala siya nagsisinungaling si... Eh, kaya nga, ang system na lang dyan, eh, since chairman naman si Senador Dick Gordon, Eh, dismiss na yung Matobato na yan. Bakit patuloy at paulit-ulit pa natin pinapakinggan? Eh, wala namang saysay at alam naman ho natin nagsisinungaling na lang. Kalukuhan na lang ho sinasabi ng Matobato. Kung sa bagay, eh kung walang si Matobato dyan, eh wala tayong pagtatawanan, wala tayong kaiinisan. Siya nga pala kapatid, kahapon ha. <laughs> Ay alam niyo ho, itong Senado na ito, eh parang teleserye na lamang ho eh. Ha? Humahaba ng humahaba kung sino man ang mga producer nito, director nito, scriptwriter, dapat pagalitan na. Mm-mm. Kasi wala na hong kwenta itong teleserye dyan. Mm. Naalala ko tuloy, hindi ko nababanggitin kung anong teleserye sa telebisyon. Wala na talagang kalatoy-latoy, pinipilit pa, pinapahaba yung teleserye para humaba lang. Sus Maria Joseph. Maya-maya namatay, maya-maya nabuhay. Maya-maya eh, dumating si ganito. Sino naman yan? Tatanungin ko, sino ba yan? Ayan yung pinsan ng kanyang kaibigan na kapitbahay doon sa kabilang ibayo. Sus Maria Joseph, humaba ng humaba yung teleserye. Kasi nga, marami nagpapa-advertise. <laughs> Eh parang ganito rin ho sa Senado ngayon. Humaba ng humaba. Eh para sa exposure siguro. O ayan ho yung nangyari. Kaya mga kapatid, kung kahapon, ha? Aba, ha? Kung kahapon, eh, nagtanong tayo kung ano ang magandang title para sa pelikulang gagawin ng mga artista na nakakulong ngayon at yung mga makukulong pa. Ngayon naman, ang tanong ko sa inyo, ipadala nyo nga ho rito sa atin sa Facebook Live. Anong magandang teleserye ang ipamagat dito sa Senate hearing? Eh, teleserye ho ito eh. Ha? Itong teleserye na ito ay hindi naman aksyon. Ito po ay comedy at saka drama na teleserye. Ano? Eh, alam niyo na ho kung sino ang mga bida rito. Ha? Alam niyo rin sino ang mga kontrabida. Ha? Sino mga extra. Ha? Ay, padalhan niyo nga po ako kung ano nga pwedeng ititulo rito sa kwan. At pwede nating isali ito sa Urian Award. Ha? O sa MMFF, ha? Metro Manila Film Fest. Baka pwede, ha? Padala nyo nga ako po mga kapatid. Ay, kayong magagaling na kayo na sa Facebook. Padala nyo sa akin kung ano magandang titulo ng teleserye dyan sa Senado. Ha? Oo. O, eh, babasahin natin yan. Ikaw naman na Heron, anong dilimaw? <laughs> Meron bang ganon? <laughs> Teleserye? Ha? Oo. Ha?
Oh. Eh kasi di ba may mga sa TV, di ba? May mga ang probinsyano na sikat ngayon, merong ang pag-ibig na walang hanggan, yung mga ganon. Eh sa Senado ang maganda, ha? Oh. Oh. Oh, may nag-suggest dito eh, Matobato, ang hari ng kasinungalingan. <laughs> Yan ang sabi, yan ang suggestion dito. Ano, basahin nga natin ito mga kapatid, ito mga sinasabi. Sarsuela, Walkout Queen sa Senado, yan ang title. Matobato mo ang relo ko. <laughs> Walkout Boy and Queen. Basang manok. <laughs> The walkout, pusong bato, sabi ni Brian. Si Kyle, droga. Si Mary Ann. <laughs> Si Richard Sarsuela. Si Mr. Brown, bato-bato sa langit, si Bato-bato ay pangit. Easy! Sus, ikaw naman na. Ay, sandali lamang mga kapatid ha. Kaya mga biro-biro, ano eh, sandali lang eh. Ano, Senate goes busted. <laughs> Yung may originality naman, ay baka makasuhan pa tayo dyan ng DTI dahil sa paggamit ng mga ibang dito yan. Matobato sa langit ang tamaan, huwag magalit. <laughs> Naman sa kustodiya pa ng Senado. At tanging ang kumukupkup lamang sa kanya ay itong si Senador Trillanes. Nako, eh lumalalim ho ng lumalalim itong teleserye dyan sa Senado, mga kapatid. Ano? Oo. Eh, kahapon nga, sabi ni Senador Gordon, ay gusto raw ni Trillanes na mag-sorry si Senador Gordon. Mag-sorry dahil bias yung committee niya. Eh sabi naman ni Senador Gordon, ba't ako magsusorry? Eh sino ba siya? Sino ba ang chairman? Hindi ba ako ang chairman? Oh. At saka yung pinagsasabi nila. At saka yung pag-walk out ni De Lima, eh sinabi ni Senador De Lima, pinagkakaisahan na raw siya. Eh sabi ni Dick Gordon, ano pinagkakaisahan? Oh, nandoon naman ang mga kaalyado niya, eh, bakit hindi sila nagsaimik? At saka isa pang sinasabi ni Gordon, hoy, Senate hearing ito at hindi ka testigo at hindi ikaw ang iniimbestigahan. Ang iniimbestigahan natin, extrajudicial killing. Bakit ka mag-walk out? Number 2, miyembro ka ng Senado, ng komite na yan. Anong klaseng halimbawa ang pinapakita mo ha, sa mga kasamahan mo? Sus Maria Joseph, ito sinasabi ni Dick Gordon. Ano na lang? At saka ang taong bayan na nanonood, nanonood. Ano na lang ang sasabihin? Na ganyan tayo mga mambabatas, mga bastos.
Ay kung panoorin ho ninyo yung video, ay kayo na ho humusga. Diyos ko po naman, kayo na ho ang tumingin. Eh, kayo na ho magsabi sino bang may mali. Kasi ang sinasabi ni Trillanes at De Lima, hindi sila ang may kasalanan. Wala silang kasalanan, wala silang mali. Eh, tinuturo nila ang komite, ha? Si Senador Gordon, at pinag-a-apologize nila. Eh, sabi naman ni Senador Dick Gordon, bakit ako mag-a-apologize? Ano bang ginawa ko? Oh. Eh, ikaw nga, De Lima, Magandang umaga po sa inyong lahat. Another exciting day. Tatalakayin natin ngayong umaga dahil kahapon sa laman ng mga balita si Senador Richard Dick Gordon at si Senador Antonio Trillanes, Senadora Leila de Lima, nagkaroon po ng bangayan kahapon sa loob ng nung isang araw sa Senado, ha? Dahilan para mag-walk out itong si De Lima at si Trillanes naman itinawag ang kanyang komite kung saan siya mismo miyembro, ha? Tinawag niya itong bias. <laughs> Abay, siyempre, nagalit po yung chairman, si Senador Richard Dick Gordon. Abay, eh, ang sabi ni Gordon, eh, dapat daw eh, mabigyan ng sanksyon, ha, itong dalawang kasamahan nila dahil sa pag-uugali, dahil sa pag-aasta dyan sa loob ng Senado. Nagugat po ng lahat ito ay matapos na ayon kay Senator Gordon, hindi raw isiniwalat ni De Lima sa committee hearing na si Matobato ay may kaso pala ng kidnapping. Eh, sabi naman ni De Lima na isiwalat na yan. Eh, sabi ni Gordon, eh, wala ako noon, bakit hindi mo inulit, ba't di mo sinabi, eh, ako na yung chairman ngayon. Eh, syempre, to the rescue naman itong si Senador Trillanes, nakaalyado ni De Lima, at sinabing, eh, bias. <laughs> Nako mga kapatid, patindi ng patindi itong teleserye dyan sa Senado. At lahat na lang ng ika nga ay nakatuon dyan sa Senado na yan. Ang dahilan ng lahat ng ito ay dahil lamang sa testimonya ni Matobato. Eh, sabi nga po ng ilan, eh bakit hindi pa kasi dispatsahin yung Matobato na yan? Eh bakit na lang daw sila De Lima na lang yata at Trillanes ang naniniwala? Bakit patuloy at paulit-ulit pa natin pinapakinggan? Eh wala namang saysay at alam naman ho natin nagsisinungaling na lang. Kalukuhan na lang ho sinasabi ng Matobato.
Kung sa bagay, eh kung walang si Matobato dyan, eh wala tayong pagtatawanan, wala tayong kaiinisan. Siya nga pala kapatid, kahapon ha. <laughs> Ay alam niyo ho, itong Senado na ito, eh parang teleserye na lamang ho eh. Ha? Humahaba ng humahaba kung sino man ang mga producer nito, director nito, scriptwriter, dapat pagalitan na. Mm-mm. Kasi wala na hong kwenta itong teleserye dyan. Naalala ko tuloy, hindi ko nababanggitin kung anong teleserye sa telebisyon. Wala na talagang kalatoy-latoy, pinipilit pa, pinapahaba yung teleserye para humaba lang. Sus Maria Joseph. Maya-maya namatay, maya-maya nabuhay. Maya-maya eh, dumating si ganito. Sino naman yan? Tatanungin ko, sino ba yan? Ayan yung pinsan ng kanyang kaibigan na kapitbahay doon sa kabilang ibayo. Sus Maria Joseph, humaba ng humaba yung teleserye. Kasi nga, marami nagpapa-advertise. <laughs> Eh parang ganito rin ho sa Senado ngayon. Humaba ng humaba, eh para sa exposure siguro. O ayan ho yung nangyari. Kaya mga kapatid, kung kahapon, ha? Aba, ha? Kung kahapon, eh, nagtanong tayo kung ano ang magandang title para sa pelikulang gagawin ng mga artista na nakakulong ngayon at yung mga makukulong pa. Ngayon naman, ang tanong ko sa inyo, ipadala nyo nga ho rito sa atin sa Facebook Live. Anong magandang teleserye ang ipamagat dito sa Senate hearing? Eh, teleserye ho ito eh. Itong teleserye na ito ay hindi naman aksyon. Ito po ay comedy at saka drama na teleserye. Ano? Eh, alam niyo na ho kung sino ang mga bida rito. Ha? Alam niyo rin sino ang mga kontrabida. Ha? Sino mga extra. Ha? Ay, pada sa taong yan. Ang sambayanan ay hindi naniniwala. <laughs> Ang mga mambabatas. Ang tanong dyan, eh bakit nga naman? Bakit pa paulit-ulit na isinasalang yung mamang yan? Eh mali-mali naman. Very inconsistent yung mga pinagsasabi nitong si Matobato. At alam niyo ba, kahapon naglabas ng warrant of arrest ang Davao Regional Trial Court. Pinapaaresto na po si Matobato dahil po sa kasong illegal possession of firearm at kaso niya ng kidnapping doon kay Macdum. Ha? <laughs> Nako, problema nito ngayon, nasa Senado siya. Pero ang tingin ng ilan, eh baka makalibre dyan sa warrant of arrest na yan. Pero tingin naman ng ilang mga abogado, hindi naman di siguro. Abay, hindi naman na kinustodiya ng Senado yan. At saka wala pang hindi binibigyan ng Senado ng immunity si Matobato. So anumang kasong isasampa sa kanya, O habulin man siya ng mga kaliwat kanang kaso, aba, eh walang lusot yung mama dahil wala naman siyang immunity, walang immunity na ibinigay ang Senado. Lalo't wala naman ito sa kustodiya ng Senado. Dahil ito ay hindi naman testigo ng Senado, kundi testigo lamang ni Trillanes at De Lima. O ay di kahapon, naglabas po ng warrant of arrest ang Davao Regional Trial Court dahil itong si Matobato pala may kasong illegal possession of firearm, nagpiyansa laang. O ngayon, paano natuloy ngayon ito? Ha? Aba, kailangang iharap ni Trillanes, samahan ni Trillanes si Matobato doon sa Davao Regional Trial Court dahil yan ay pinapaaresto na ng korte. Eh, wala hong magagawa dyan ng senador kasi nga naman hindi naman siya state witness, hindi naman binigyan pa ng Senado ng immunity na libre siya sa mga kaso at hindi rin pwedeng hindi i-turn over yan sa korte dahil si Matobato ay wala. Walk out ka, hindi ba kabastusan yan? Oh. Eh, si Trillanes naman, eh dapat mag-apologize si Gordon. Sabi ni Gordon, ba't ako mag-apologize? Question and answer ito. Bakit mo akong tawagin bias? Committee mo? Miyembro ka ng committee, tatawagin mo, sisiraan mo ang committee mo, sasabihin mong bias? Oh. Yan o, sinabi ni Gordon. Nagkaroon ho ng bangayan noong isang araw. Anyway, mga kapatid, kaya ang tanong po natin, dahil sabi na rin ni Senador Gordon, dapat daw masanction itong dalawang mambabatas na ito, lalo na si Senador De Lima. Ang tanong natin para sa Facebook today, dapat bang disiplinahin ng Senado sina Senador De Lima at Senador Trillanes dahil sa inasal ng mga ito nung isang araw sa hearing? #discipline. Ay padala niyo na po ang inyong reaksyon dito sa bagay na ito. Kasi ito po yung pinagtatalunan, dapat na bang disiplinahin para tumigil na itong dalawang ito? At kasi nga naman, ay sabi ho ng ilan, sabi ng ilan ito, bakit ba itong dalawang senador na lang na ito ang pinagpipilitan, yung kanilang testigo ay nagsasabi ng totoo? When in fact, halos lahat na ng tao sa mundong ibabaw na ito na nakapanood ng hearing ay naniniwalang nagsisinungaling yung testigo. Eh bakit nga ba, Senador Trillanes, Senador De Lima, what's with Matobato, sir, ma'am? Eh lahat ho ng tao, ultimo grade 1, eh natatawa ho sa mga testimonya ni Matobato. Kayo na lamang ho ang tao yata dito sa Pilipinas, at syempre ilang mga dilawan, eh naniniwala kay Matobato.
Lahat ho ng tao na nakapanood ng hearing, eh nagsasabing eh, sinungaling. O maging ang Senado nga, maging si Senador Pacquiao. O, ha? Abay, religious na tao yan. Eh, bakit eh, pati siya eh, naniniwala siya nagsisinungaling si... Eh, kaya nga, ang system na lang dyan, eh, since chairman naman si Senador Dick Gordon, eh, i-dismiss na yung Matobato na yan.